Hi guys, for today's video, uh, share ko sa inyo yung napanood kong about reunion. Ayan, magbibigay rin ako ng sarili kong opinion about reunion guys. Napanood kasi yung tungkol sa school alumni reunion. Yan. Para sa akin kasi guys, yung reunion maraming uri yan guys, maraming uri. Hindi lang sa school. Yan ang ibig sabihin ko ng reunion, hindi lang sa school, di ba? Marami. Ano-ano ba yung yung ano, yung reunion para sa atin? Yan ba, nagsasama-sama kayo. Yan. Sige, unahin na natin yung mostly na nakikita natin guys, yung mga uh, sa school. Yan. <clears throat> Halimbawa, yung sa batch namin guys, nineteen ninety-eight batch na nag-graduate kasi ako ng high school nineteen ninety-eight. Kaya every year meron kaming reunion ng mga nineteen ninety-eight na kabatch ko sa school namin. Ayan, sa school kasi namin, uh, mostly na hiwalay yung babae, lalaki, nagkaroon ng boys town, girls town. Hindi pinagsama kasi private school kami guys. Pero nire-recognize pa rin namin yung kabatch namin babae kasi halos building lang kasi yung nilayo nila eh, kasi binagbawal na kasi kuan kami uh, Catholic school. Hanggang ngayon na uh, ginagawa nila pinaghiwalay yung building. Pero pag nag-graduate halos mag, magkabats pa rin kami nung girls tsaka nung boys. Hiniwalay lang yung building, boys town, girls town. Ayan, ganun. Mostly every year nagre-reunion kami, yung meron kaming mga presidente, may mga officer kami. Ayan. Tapos nakikita ko na namang reunion guys. Yung buong school naman, may napanood ako niyan na magmula sa foundation ng school hanggang sa latest na graduate ng mga estudyante, estudyante may reunion, parang pinaka all alumni na nagagrad, nagagraduate sa school. May gathering yun, malaki ang reunion na yun guys. Uh, parang uh, homecoming na yun ng mga graduate. Ayan, number two na yon, yung buong school na, bukod dun sa per batch. Ano pa ba? Ano pa ba yung mga reunion na nakikita natin guys? Para sa akin, ito share ko lang. Uh, minsan nagre-reunion kami sa agency. Yan, may mga naging nakasabay kasi akong agency nung nag-abroad ako. 'Di ba, bago ka mag-abroad may training kayo sa agency. Yan, may mga may mga kaklase rin kayo diyan na nagte-training. Ayan, kami nasa isang daan yata kami no, no. Mix na yon, may mga house, house uh, helper, mga driver, uh, cleaner, yan. Meron kaming ano, batch namin, nagte-training kami. Kaya pag nag, halimbawa nakatapos na kami noon, <clears throat> mostly uh, may purpose yung training, halimbawa for O W A training lang o minimix na nila lahat for Department of Labor training yan. Nagkakaklase kami doon. Minsan nag halimbawa nasa abroad na kami, minsan pag umuwi kami, nag, uh, nagre-reunion kami, minsan di kakaunti na lang kayo kasi yung iba napadpad na sa iba-ibang bansa guys eh. Yun, number three ko, yung mga agency reunion. Then number four ko guys, yung mga uh, company reunion. Yan, yung mga katrabaho mo. Minsan nagre-reunion kayo, yung mga <clears throat> halimbawa, retire na kayo, retire na kayo doon sa isang company. Minsan nagsasama-sama pa kayo eh. Pag halimbawa nagpapangita kayo o may G C kayo na ano, mga halimbawa nagtatrabaho kayo sa isang malaking company o kahit maliit, basta may memory kayo, halimbawa galing tayo dito sa Pure Food, San Miguel yan, mga retire na, nagpapangita kayo sa isang lugar, sa mga nagkuhan kayo, nagbabakasyon o alam mo yung outing yan, pangita tayo dito lahat ng galing sa halimbawa San Miguel o ano, anumang company mga malalaki. Yan, minsan ganun guys, guys, meron rin akong company dati na ten years ako. Minsan nagpapangita kami, nagre-reunion kami. Siguro hindi, hindi naman lahat na. Siguro mga lima kayo, anim, at least nagre-reunion kayo, magkakatrabaho kayo. Yan, company reunion guys, tawag namin dyan. Then next, ano ba? Ah, uh, yung ano, abroad reunion. Bawa, yung mga nagpangita lang kayo sa abroad na. Bawa, nasa abroad na kayo, marami ka nang namimit na, na Pilipino. Yan, na ano, yung dito lang kayo nagkakilala. Halimbawa, sa amin dito ako sa Saudi, marami na ako nakilala dito eh. Tapos nagkakaroon na kami ng mga group-group, G C G C. Hanggang sa pag nag-for good na, halimbawa nagbakasyon yung halos karamihan sa amin na ayaw na. Minsan nagpapangita kami sa Pilipinas. Ayan, nagre-reunion. <laughs> Yan, mga abroad reunion. Minsan kasi mga Pilipino ayaw na mag-abroad, doon na lang nagpapangita sa Pilipinas. Yan, nagsisharing sila ng kanilang mga napundar, bahay, gamit, minsan negosyo. Minsan nga meron akong uh, kaibigan na sabi niya, pag nag-for good ka, pasyal ka naman dito sa bahay namin, marami, marami na akong manukan. Yan, kung gusto mo rin, bumili ka, maggawa ka rin doon sa inyo. Yun, at least maganda guys. Nagkakaroon, tapos punta ka naman dito sa <clears throat> sa bayan namin.
Yung ano, eh, kakatayan kita ng baboy, yun, timo, grabe, no? Yun ang pinaka-reunion nyo, guys. Ano pa bang mga nakikita kong reunion, guys? Yung mga galing kayo sa ano, mga non-government organization. Halimbawa, yung dati kayong magkakasama sa, yung ako, halimbawa sa grupo, mga brotherhood, halimbawa yung Guardians. Minsan na uh, dati ako doon sa Guardians na active ako doon, kaso hindi na nga ako nag-out kasi malayo na ako sa lugar. Minsan nagre-reunion pa rin kami kasi brother, brotherhood pa rin yung guys. Ba, tini, ano, tinuturing ko pa rin siyang kapatid, ganun. Pag nagpapangita kami sa saan ba, sa isang lugar, nagre-reunion pa rin kami kahit hindi na kami magkapatid sa uh, organization. Yan, tawag ko doon, reunion pa rin yung guys. Ano pa ba? Uh, family reunion, yan guys. Yan, mostly naman nangyayari yan. Family reunion every every year, ganun, ginagawa namin. Bawa, kagaya namin, uh, walo kami magkakapatid, tapos buhay pa yung nanay tatay namin. Mostly uh, yearly nagre-reunion kami. Kaso hindi minsan nabubuo kasi minsan yung iba nasa abroad, yung iba naman nasa malayong lugar, hindi nabubuo. Siguro uh, mabubuo lang yan kung puro kami nasa Pilipinas, tapos talagang pipilitin nung kahit nung nasa malayo mag, ano, mag-join. Ano ba, nabuo yung walong magkakapatid kasama yung mama papa namin, yan. Nagre-reunion na, nagshe-sharing na kayo ng <clears throat> mga anak nyo, ilan na yung mga anak nyo, ilan na yung <laughs> ilan na yung asawa nyo. Kasi 'di ba yung di naman ano eh, hindi naman yung iba hindi pinapalad, hindi nagiging swerte sa mga asawa nila. Minsan iniiwalayan. Pero just go on life lang gano'n, na uh, hindi naman ibig sabihin na na-broke ka, 'di ba? Wala ka na sa family. Hindi, tuloy pa rin 'yon sa family nyo. Tanggap ka pa rin ng family mo kung ano man nangyari sa buhay mo. Yun ang ano, family reunion guys. Yan, dadalhin nyo na yung mga anak nyo. Minsan nga may may kapatid ako na may apo na eh. 'Di ba kapatid ko may apo na siya. So makikita mo na yung apo mo sa kapatid mo. 'Di ba? <laughs> Family reunion. Ano pa bang ibang reunion guys na naiisip nyo na ano ang mga nangy- nangyayari sa reunion? Ayan, napanood ko nga doon, maraming purpose yung reunion, nagkakaroon ng fundraising. Yun nga, nagpapangita kayo, may mga memories, mga remembrance. Yan, minsan nagbibigayan kayo kung ano meron yung isa. Minsan nga yan, nag-aalburan. 'Di ba? Napakasarap, 'di ba? Yun yun ang yun lang ang nakikita kong ano, enjoyment sa mundo, yung mga ganyan eh, reunion. Ano pa ba? Ano pa ba yung reunion?
Yung mga mag-ano, mga mag-ex, ex na jowa o ex na asawa, minsan nakikita ko guys, may reunion pa rin. Kahit hiwalay na sila, nagpapangita pa rin. Walang ano, walang sisihan. May nakita nga ako doon, matagal nang hiwalay yung lalaki sa asawa niyang babae. Yung lalaki marami ng anak sa kabilang asawa niya, yung babae naman may anak na rin sa ibang lalaki. Minsan nagre-reunion sila, wala naman ano, wala naman nangyayaring masama. At least nagkakaroon pa rin ng love, di ba? Yung magjowa, naghiwalay, nagpapangita, di ba? Ako, ewan ko lang, hindi ko na maalala rin <laughs> kasi sa akin eh, yung may, may jowa ba ako? <laughs> Kasi ako nag-asawa ako twenty-one eh. Yan, ano pa bang mga reunion guys na naiisip nyong uh, pwedeng ma matawag na reunion? Ano pa ba? Minsan yung mga amo natin, 'di ba? ten years na naging amo natin, minsan nagpapangita tayo, maalala mo pa ako, sir. Minsan nagre-reunion kayo, kahit dalawa lang kayo o tatlo kayo, reunion pa rin tawag doon. Yung mga matatagal nang nakilala nyo na minsan lang kayong nagpangita, ba, mga kumare nyo, mga kumpare nyo, yan, mga reunion yan guys. Mga kapitbahay nyo, nagpapangita lang kayo sa, isip, sa ibang lugar. Yan, reunion pa rin ang tawag dyan guys. Yung minsan nga, kapitbahay ko, nagulat ako, nandun lang pala sa sa, ma, sa lap, ano, sa lugar na malapit sa akin, di ba? Di mo talaga makuha ng mundo eh. Yung mundo kasi bilog eh. Nagpapangita at magpapangita talaga kayo dyan guys. Ano ba? Ano pa bang mga reunion? Yung mga profession relu, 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 ano, reunion, mga profession nyo, ano ba, mga vlogger. Mga vlogger tayo, nagpapangita tayo sa isang event o isang lugar, ano ba, lahat ng mga team Anabi, team ano, mga YouTube, YouTubers, mga team sa F B, team sa group, yan, nagpapangita. Tawag pa rin doon guys, reunion pa rin. Yun lang guys, masishare ko. Kayo, ano pa bang mga reunion ang na-experience niyo guys? Yun lang, bye bye. God bless, bye bye.